Guys, guys, gusto ko kayo ang unang-unang makaalam guys. Grabe, kanina po guys, uh, Tears of Joy. Nagkakaiyakan kami ni Lelet guys. Kasi guys, sa totoo lang, sa ang dami na naming promotion na natanggap. Pero ito pa lang yung pinakamalaking promotion guys na nangyari sa buhay namin. Guys, kinonta kami ng Jollibee guys at makikita nyo guys, gagawa kami ng ano, ng behind the scene. Yung mismong gagawin namin na commercial na ipapalabas sa G M A at, at sa lahat ng mga television guys. Ipapakita namin sa inyo guys yung behind the scene guys. Kasi guys, iba yung camera nilang gagamitin, iba din yung camera namin gagamitin. Guys, ipapakita namin sa inyo. Halika, sumama kayo guys. Pupunta tayo sa, sa Jollibee Cabanatuan guys, dito sa Burgos guys.
Let's go!
Sama po kayo sa amin guys. So yun guys, ayan, ipaalam muna natin sa mga viewers natin guys. Ayan guys, maraming maraming salamat syempre unang-una guys sa Jollibee Corporation guys. Ah, uh, din, ah, kami po ang napili, napili nyo uh, endorser po ngayon. Syempre ang Papa Kul, Lelet, Mama Kul. Thank you so much po Jollibee. Um, it's an honor po na kami po yung mag-endorse uh, ng kauna-unahang unlimited chicken po nila. Unlimited chicken, unlimited rice, at unlimited sauce po. Kaya ayan guys, ayan guys, tangkilikin po natin ang Jollibee. At ito po ang behind the scene ng gagawin naming commercial. Dito sa Jollibee, mas pina-crispy, mas pina-juicy ang kanilang chicken. At hindi lang yan, syempre, unlimited pa. Sir, chicken nga po sir, chicken. Unlimited!
Dito sa Jollibee, only gravy. Hindi lang only chicken, hindi lang only rice, only gravy din. Sir, gravy nga sir. Kaya sa tayo, Jollibee na, only gravy. Mm.
Dito sa Jollibee, hindi lang unlimited chicken, hindi lang unlimited gravy, unlimited rice pa. Sir, rice nga po. At dahil sa Jollibee, makikita mo ang tunay na saya, crispy-licious, juicy-licious na!
Jollibee, bida ang saya.
Oh, ano yung dalawa niyan?
Uy! Salita kayo na salita. Matutulog na kami.
Ano ba kayo pakaingay nyo?
Ang ingay-ingay nyo.
Anli-anli pa kayo sinasabi dyan?
Jollibee kayo ng Jollibee.
Ano?
Nagugutom ba kayo? Oh.
Asan yung ano, yung mga ano dito?
Camera.
Alin?
Yung camera, yung nagpa, nagpapamigay ng ano, ng ano.
Ano? Ano?
As a producer.
Anong producer? Alas dos na madaling araw. Bugok ka ba?
Yung ano, yung mga nagbibigay ng chicken.
Nagbibigay ng chicken. Anong chicken? Kumain na tayo.
Alas dos na.
Alas dos na oh.
Makikita kami sa commercial.
Oo, alas dos na.
Commercial.
Ipapalabas sa G M A.
Bugok kayo. Matulog nga kayo. Ingay-ingay ko naman katulog sa inyo. Ay, sabi niyo.
Sayang! Sayang!
Mga baliw. Matulog ka na nga.
Naantok na kami.
Kala ko.
Tulog na kayo.
Panaginip.